Ang himala ay nangyari noong taong 1310 sa maliit na bayan ng St. Georgenberg, Fiecht, Austria. Isipin ninyo ang inyong sarili sa isang simbahan ng monasteryo, napapalibutan ng katahimikan at panalangin habang naghihintay ng pagtatalaga. Bigla, ang imposible ay naging totoo. Ang alak sa kalis ay nagsimulang maging buhay na dugo. Ang pari, na puno ng pag-aalinlangan, ay nakita ang alak na naging dugo. Ang dugo ay nagsimulang kumulo at umapaw mula sa kalis na nagpapatunay sa tunay na presensya ni Kristo sa Eukaristiya. Ang mga mananampalataya ay nasaksihan ang isang himala na hindi malilimutan. Ang pinakakahanga-hanga ay ang dugo ay nanatiling sariwa kahit 170 taon na ang nakalipas. Noong 1480, isinulat ng mga manunulat ng kasaysayan na tila bagong labas lamang ito mula sa isang sariwang sugat. Noong 1719, isang pilak at gintong ostensorium ang ginawa para lang mapanatili ang himalang dugo. Hanggang ngayon, ang ostensorium na ito ay naglalaman ng mahalagang relikya sa monasteryo ng San Georgenberg bilang buhay na patotoo ng himalang iyon. Ang balita ay umakit ng libu-libong peregrino mula sa buong Europa. Noong 1472, bumuo ang obispo ng Bressanone ng isang espesyal na komisyon upang siyasatin ang himala. Ang mga maharlika, arsobispo at autoridad ay lahat ay nagpatunay sa isang bagay. Ang himala ay totoo at karapat-dapat sambahin. Kinumpirma ng mga santo sa bawat panahon sa kanilang mga salita ang ipinakita ng himala. Si San Alfonso Maria de Liguori, ang Eukaristiya ang pinakamataas na sakramento dahil naglalaman ito mismo ni Hesukristo. Santa Teresa ng Avila, kung nauunawaan ng mga tao kung sino ang nasa Eukaristiya, hindi sila titigil sa paglapit ng may pagmamahal. San Juan Maria Vianney, kung alam lang natin kung ano ang Eukaristiya, mamamatay tayo sa pagmamahal. Sa panahon ng Reformasyong Protestante, nang marami ang tumanggi sa tunay na presensya ni Kristo, ang relikya ng Fiecht ay naging isang makapangyarihang tanda na sumuporta sa pananampalataya ng mga Katoliko. Ngayon, mahigit 700 taon na ang nakalipas, ang pilak at gintong ostensorium mula 1719 ay patuloy na naglalaman ng himalang dugo sa monasteryo ng San Georgenberg.
Ito ay paalala na ang bawat misa ay isang himala kung saan si Kristo ay nagiging presente. Ang himala ng Fiecht ay nagpapaalala sa atin na ang Eukaristiya ay hindi simbolo, kundi si Jesus mismo, buhay at ibinigay dahil sa pag-ibig. Ganito ito ipinahayag ni San Juan Pablo II: "Ang Eukaristiya ang sikreto ng aking buhay. Ito ang pinagmulan ng aking lakas at sentro ng aking mga araw." Ngayon sinasabi rin niya sa iyo, "Huwag kang matakot, ako'y kasama mo sa Eukaristiya." Kung naantig ng himalang ito ang iyong puso, isulat ang salitang pananampalataya sa mga komento. Mag-subscribe at ibahagi ang video na ito upang mas maraming tao ang makatuklas na si Kristo ay buhay sa Eukaristiya.